Hello mga kaibigan, tayo muling nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, magpo-focus tayo sa ating mga native chickens. At ayan na yung mga sisiw natin. So going 1 month old na sila sa April 14. Nag-hatch nga sila nung March 14. So April 12 na ngayon mga kaibigan at ilang araw na lang, 1 month old na sila. At kung mapapansin nyo, healthy healthy, mabibilog at mabubulas. Namumula yung mga palong nila. Ibig sabihin yan, magana at masigla silang kumain kaya mabilis lumaki. So dito mga kaibigan, once na pwede na silang iwalay, ang gagawin natin dyan, ihiwalay lang natin yung inahin. So may mga dapat tayong i-consider bago natin ihiwalay yung ating mga sisiw, at yan yung pag-uusapan natin ngayong araw. Unang-una mga kaibigan, ang dapat natin i-consider kapag iwawalay na natin yung ating mga sisiw sa kanyang inahin ay kung healthy ba sila. So unang-una, check natin kung walang sipon, walang halak, at magana silang kumain. Kapag maganda yung kondisyon nila, pwede na natin silang iwalay. Kasi kapag medyo mahina ang katawan nila, pagdating sa gabi mga kaibigan, medyo malamig at baka lalo silang sipunin kapag walang init na nanggagaling sa kanilang mga nanay o sa inahin natin. Pangalawa mga kaibigan, yung kanilang mga balahibo. So kadalasan, yung mga balahibo na makapal, lumalabas yan sa ika third week o going 1 month nila, katulad ng mga sisiw natin. Medyo makapal na yung mga balahibo nila at hindi na sila basta-basta lalamigin, kaya pwede na natin iwalay. So meron kasi mga sisiw na 2 weeks old pa lang, makapal na yung balahibo. Meron naman yung 1 month old na, manipis pa rin. Pero nakadepende sa inyo yan mga kaibigan kung itutuloy nyong iwalay. So pangatlo naman mga kaibigan, nakadepende na yan kung ano yung program na gagawin nyo. For example, gusto nyo makaparami agad ng mga sisiw, gusto nyo agad ma-breed yung inahin natin, saka ika 2 weeks old pa lang, pwede nyo nang ihiwalay yung inahin. Kung maganda yung brooding area nyo, kung close tapos iilawan nyo, eh pwede nyo na agad ihiwalay. Pwede naman din yung pagka-hatch pa lang. Pero dahil nga native chicken ito, kailangan natin ipaalaga sa ating mga inahin para menos gastos. Kaya nga tayo nag-alaga ng native chicken para makatipid at hindi na tayo gumastos ng incubator at pagpapailaw. So nasa sa inyo pa rin yan mga kaibigan kung ano yung gagawin nyo. Pang-apat mga kaibigan na indikasyon na pwede na nating iwalay ang ating mga sisiw sa inahin ay kapag yung mismong inahin na yung lumalayo sa ating mga sisiw. For example, iniiwan niya na Yung inahin natin, kapag papakainin ko sila, lumilipad dito sa pintuan ng ating kulungan at umaalis. Pero once na tinawag ko at nakita niya may pagkain na dyan sa loob, bumabalik pa naman. Pero isa na yun sa indikasyon mga kaibigan na nire-ready niya na yung mga sisiw niya na iwanan. Kasi yung mga inahin, maalaga sa sisiw yan mga kaibigan. Kahit pa nakakulong yan, hindi yan basta-basta aalis. Kahit na nakabukas yung mga pintuan ng ating mga kulungan, hindi yan lilipad. So ilang beses ko lang napansin yon na gusto niya nang pumunta sa lupa. Yun yung indikasyon na ready na siya para ihiwalay dyan sa mga sisiw. So nasa sa inyo yun mga kaibigan kung paano yung observation nyo sa inyong mga alaga. Kasi nga iba-iba tayo ng sistema. So ang importante lang naman dito, mabigyan ko kayo ng idea kung paano yung ginagawa namin dito at kung paano kami nagpaparami at nag-aalaga ng mga sisiw. So itong mga sisiw natin dito, ready ready na rin iwalay mga kaibigan. At ituturo ko sa inyo kung paano yung gagawin para mabilis nating maibreed ulit yung ating inahin. Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan, bubuksan natin yung pintuan ng ating kulungan. Ay medyo madumi <laughs> yung ibabaw dahil natataihan ng bitaw natin mga manok. Ayan, pansinin nyo mga kaibigan, kusang lilipad yung nanay. Ayan yung sinasabi ko. Nagsisimula na siyang mag-explore ulit at iwan yung mga sisiw niya. Ayan, sasarado ko mga kaibigan. Mapapansin nyo yan kapag maliliit pa yung sisiw, galit na galit yung inahin mga kaibigan kapag nawawalay siya sa mga sisiw niya. Pero nga dahil malapit na mawala yung mga sisiw, eh kayang-kaya niya nang iwanan mga kaibigan. Ayan, nagsisimula na siyang manginain. Indikasyon yan na malapit na siyang maibreed ulit. So hulihin ko muna siya mga kaibigan at i-explain pa natin kung ano yung mga dapat gawin. Ayan mga kaibigan, naihiwalay ko na yung inahin natin. At kung mapapansin nyo, malayo siya doon sa mga sisiw. Ayun, nandun sa kabila. Isa din yung paraan mga kaibigan para mabilis mawala yung mga sisiw. Kapag kinulong nyo yung ating inahin, malayo doon sa kanyang mga anak. So dito sa kabila, yan yung dumalaga na anak niya. At malapit na rin natin maibreed yan. Ilang buwan na lang mga kaibigan. So tinanggal ko dito yung dalawang tandang para dyan ko mailagay ang inahin natin. At hindi niya matawag yung mga sisiw. Kapag nakikita niya pa rin kasi yung mga sisiw niya mga kaibigan, ay hindi agad natin yan maiwawalay at hindi agad natin maibibreed. So once na naihiwalay na natin, bibilang lang tayo ng ilang araw mga kaibigan. Kapag natanggal niya na yung ganyang sound, yung nagtatawag ng sisiw, at tumahimik na ulit siya, ibig sabihin niyan, pupwede na natin siya pakawalan para makapag-breed na doon sa tandang natin na native. Pwede rin natin siyang paliguan mga kaibigan. Kapag napaliguan kasi natin, isa din yun sa paraan para matanggal yung pagiging broody niya. Kapag nawala yung pagiging broody niya mga kaibigan, mabilis na lang natin siyang maibibreed. So pwede rin nating asinan yung puwit niya para uminit yung katawan niya at mag-breed siya doon sa ating native na tandang. So sa masusunod na vlog ko na ipapakita yung mga kaibigan, Kapag papaliguan natin siya, tapos diretso na natin papakawalan. So dyan muna siya ng mga ilang araw, siguro minimum yung 3 days mga kaibigan, at maximum yung 1 week. Ayan, kung napapansin nyo, nawala na yung pagtatawag niya sa mga sisiw. Hindi katulad kanina nung binibidyo ko nung unang part ng vlog natin, talagang tinatawag niya yung mga sisiw niya. So pupuntahan naman natin yung mga sisiw mga kaibigan. Ito na yung ating mga sisiw mga kaibigan. Tahimik rin sila at hindi sila nagtatawag ng nanay. So ipapakita ko sa inyo, papakainin natin at pag-uusapan pa natin yung mga dapat nating tandaan kapag pinapalaki na natin yung mga sisiw. Ayan, magana naman kumain yung ating mga sisiw mga kaibigan. Ibig sabihin niyan, kaya na nila mabuhay dyan kahit wala na yung inahin natin. At isang indikasyon niyan na healthy sila kapag malakas kumain at mabilis nila maubos yung patuka dyan. So 3 times a day na lang namin sila pinapakain, hindi na ad libitum dahil nga magwa 1 month old na sila. Kapag nasa 1.5 hanggang 2 months, 2 times a day na lang sila papakainin. Basta tama yung pagbibigay ng feeds, tama yung binibigay natin na patuka, mabilis silang lalaki kahit hindi na natin babaran ng pagkain dyan. Pati yung vitamins na kailangan nila, ang binibigay lang namin ngayon, Vetracin Gold, dahil meron na yung probiotics at paracetamol mga kaibigan. So maiwasan yung pagkakaroon nila ng sipon o ng ano pa mang sakit dahil napaplushing ng ating Vetracin Gold. Ayan mga kaibigan, pinapakain ko na yung inahin natin. At kung mapapansin nyo, hindi na siya nagtatawag ng mga sisiw niya. Ganyan lang yung gagawin natin para maiwalay natin ng maayos yung mga sisiw sa inahin natin. At yung inahin naman natin ay hindi maghanap ng sisiw. Ilayo nyo lang mga kaibigan at siguradong hindi niya nahanapin basta hindi niya nakikita. So ngayon pala, pinapakain ko na siya ng ating breeder pellets para bumalik yung kanyang pagbibreed. Isa din yung paraan para bumalik yung kanyang katawan. Kasi nga mga kaibigan, once na ang inahin ay nag-alaga ng sisiw, syempre ang ipapakain natin sa kanila yung chick booster. So hindi yon akma sa edad ng ating inahin, tapos naglimlim pa siya ng 21 days, mamamayat talaga yan. Kaya bago rin natin ulit i-breed, pakainin natin ng maayos, bigyan natin ng maayos na feeds kagaya breeder pellets para bumulto ulit yung katawan niya at gumanda ulit. Para once na naglimlim ulit siya, may baon-baon siyang malakas na pangangatawan. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan. So hanggang dito lang muna ang ating video for today mga kaibigan. Sana may napulot kayong kaunting idea kung paano ako magwalay ng ating mga sisiw doon sa ating inahin. At sa susunod na vlogs mga kaibigan, ipapakita ko naman sa inyo yung pagpapaligo at paano natin papakawalan muli yung ating inahin. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay. So shout out kila Sir Amer Murillo, kay Sir Jojo Murillo at sa kanyang wife na si Ma'am Raquel Handa at ang kanilang mga anak na sina Janil at Algie Cabintoy.
ng KAG Company Pinoy Trucker sa Canada. At shout out kay Sir Algie Cabintoy at sa kanyang wife kay Ma'am Rhea Cabintoy at sa kanilang anak na si Xander Dapogi Cabintoy. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta at pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ingat po kayong lahat dyan, mga sir and ma'am. And God bless po at pagpalain pa po kayo ng Maykapal dyan sa ibang bansa. At sa lahat ng mga sumusuporta na mga silent viewers and subscribers natin, maraming salamat po. Ingat po kayong lahat, mga kaibigan. Hanggang sa muli and God bless us all.